Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yes po. So ang isa pang malaking issue dun, ma'am, sa pinag-uusapan namin ay yung powers and functions, no? Of course, we support all your recommendations to include those. Pero meron kaming gustong bigyan diin.
Idagdag.
Yung quasi-judicial authority. Gusto po namin bigyan nyo ng quasi-judicial authority ang NCSC para po magkaroon sila ng ngipin na talagang i-enforce yung batas.
Para may ngipin.
Kasi po sa kasalukuyan, ayon sa batas, pag may angal kami, pupunta kami sa OSCA. Di ho ba?
Yes.
Ngayon, marami ng complaint sa OSCA, pero ang tanong, ilan na bang issue ang naaksyonan ng mga OSCA sa kahit saang sulok ng Pilipinas? Meron na bang napasarang mga establishmento?
Naman.
Meron na bang napakulong na hindi tumupad sa batas, no?
Tama naman, yes.
Eh, Yun po yung ano, kasi ako po, gaya ng sinabi ko sa inyo, dati po akong deputy administrator sa LLDA, and with that power, we can issue subpoena even to the local government executives who are interfering with our operations, no?
Oo.
And we have penal provisions and sanctions. We impose fines and penalties, and we can also contempt, no? So tingin ko mas mapapalakas natin ang NCSC kung magkaroon sila ng kapangyarihan na ganun. Dahil kung wala pong ganun, eh wala pong magpapatupad at walang katatakutan ang mga establishmento. Eh yung hong usapin lang po ng discount, eh ang dami na pong kanya-kanya pong equation yung mga establishmento, may kanya-kanyang formula sila. Eh ang liwa-liwanag ng batas, no, after VAT 20%.
True.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!